Ako.
Dapat nga, ay, ay, ayusin mo.
Ano ang problema nyo, ha?
Ano, ano, ano ba pala?
Ha? Anong problema nyo, ha?
Puta, ikaw yung nakaraan ng parang sa akin ah.
Ano yung boss?
Yung dito, yung napatakbo ko. Ito yan oh.
Tripan mo rin ako.
Ano, ano yung boss? Ano yung problema, boss?
Ito yung kuya eh.
Ito nga eh.
Mga kuya ko yan oh.
Oh, mukhang pinahiya mo pa ako.
Ayan oh.
Pinost mo pa talaga yun.
Kuya ko yan eh.
Ano yung boss?
Yung prinank mo ko, napatakbo ko dyan.
Hindi, vlog lang yun, boss. Content lang yun.
Kuntit nga, dinadaan mo sa laki ng katawan eh.
Walang vlog-vlog dito. Oo nga eh.
Di ba, di, di ba sinabi ko naman content lang yun?
Kasi nakaupo lang ako dyan, nagbubunas.
Hindi, pasensya ka na, boss. Content lang kasi yun.
Binunutan mo ako, nagulat ako eh.
Eh, ngayon, ngayon ka mag-angas-angas ngayon.
Oo, dyan yung kuya ko oh.
Boss, kumakain ako, boss. Huwag kayo, boss, mga ano, boss.
Ayan oh.
Kumakain tao, eh.
Umangas ka.
Ayusin mo kuya, huwag kang magprank sa ano.
Ano?
Dapat sabihin mo kung ano.
Boss, kumakain nga ako, boss. Mamaya niyo ako sa akin pagkatapos ko kumain. Hindi yung kumakain ako.
Kaya nga, dapat nga, ay, ay, ayusin mo.
Ano ang problema nyo, ha?
Ano, ano ba pala?
Ha? Anong problema nyo, ha?
Boss, boss, boss. Wait lang, boss. Wait lang, boss.
Kumakain na.
Prankster, prankster lang yan, boss. Prankster na nga.
Wala, wala.
Pinahiya kami, pinahiya kami.
Nakaraan boss, vlog lang yan, vlog lang yan.
Vlog lang, boss. Vlog lang, vlog lang.
Vlog lang yan, vlog lang.
Masyado, ayusin mo yung
Vlog lang naman yun.
Vlog lang, vlog lang.
pagpupost mo. Ano na to? Ah, prankster
Content lang.
Vlog lang yan, vlog lang.
kasi ito. Prankster nga, pero ayusin niya.
Content lang yun, eh.
Pinahiya niya ako sa karamihan eh.
Content lang naman yun, eh.
Vlog lang, vlog lang yan, boss.
Ayusin mo sa susunod, huwag ganun.
Content lang naman yun. Parang, parang hindi kayo mga...
Mamili ka kasi. Kuya, wag par, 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 par.
Parang hindi kayo mga ano, parang hindi kayo mga Pinoy.
Hindi, dapat sinasabi mo, hindi yung inaano na kami. Napapahiya kami.
Eh, pasensya na, content nga lang eh.
Ano ba nangyari?
Prank lang yun.
Ha?
Oh, yung prankers no, oh, na-prank na.
Ano yung camera?
Oh.
Ano yung camera?
Tigasin nyo, oh.
Parang, parang,
Bot.
dapat tayo. Malupit.
Boy, tigasin nyo, oh. O, follow nyo to guys, ha.